Huwag i-reheat ang 5 pagkaing ito. Delikado ayon sa doktor, pwedeng magdulot ng cancer at dementia. Kumusta mga kaibigan? Sabihin nga sa akin, ilang beses ka nang naglabas ng ulam sa ref, diretso microwave, tapos solved na agad ang problema sa gutom. Convenience at tipid ang nasa isip mo, di ba? Pero, what if sabihin ko na may mga pagkain na kapag nireheat mo, nagiging tahimik na lason sa katawan mo? Oo, seryoso to. Yung akala mong healthy ulam, kapag paulit-ulit iniinit, naglalabas ng compounds na pwedeng magdulot ng cancer, dementia, at iba pang chronic diseases. Kaya sa video na ito, iisa-isahin natin ang 5 common foods na ayon sa mga doktor at nutritionists, hindi dapat paulit-ulit ni-reheat. At hindi lang basta listahan, ipapakita ko rin yung science kung bakit, pati practical tips kung ano ang pwede mong gawin. Kasi ang goal natin, hindi lang makaiwas sa sakit, kundi ma-enjoy pa rin natin yung mga paborito nating pagkain ng safe. So huwag kang aalis kasi baka isa sa mga ito lagi mong ginagawa. Yung number 4, feeling ko maraming Pinoy guilty dito. Let's start! 1. Spinach, the nitrate trap. Una sa listahan, spinach o kangkong style na gulay. Alam mo, halos lahat ng health experts sinasabi na superfood ito. Packed with vitamin A para sa mata, vitamin C para sa immune system, vitamin K para sa dugo, plus iron at antioxidants. Kaya madalas nating nakikita sa smoothies, stir-fry at salads. Pero ito ang twist. Kapag ininit mo siya after na store sa ref, lalo na sa microwave, nagiging silent killer. Bakit? Dahil mataas ang nitrate content ng spinach. Kapag fresh, good ito para sa blood pressure at circulation. Pero kapag na-store at nireheat, nagiging nitrites at eventually nitrosamines. Ang nitrosamines ay compounds na may direct link sa cancer, lalo na sa digestive system. Ayon mismo sa World Health Organization at National Cancer Institute, consistent ang findings nila. Mataas ang risk ng stomach at colon cancer sa mga taong exposed dito.
Dagdag pa, sabi ng ilang studies, nakakaapekto rin ito sa utak. Long term, pwede itong mag-contribute sa memory loss at neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's. Imagine mo, simple lang ang gusto mo, mag-spinach soup ka ulit sa Tuesday, pero hindi mo alam, invisible na yung risk na iniipon mo sa katawan. Ilang beses ka nang nag-adobo kangkong tapos kinain ulit kinabukasan? O nagginataang gulay na may spinach tapos iniinit ulit kasi sayang. Ayun, dun pumapasok yung danger. Tip, kung may spinach sa ulam, kainin fresh o cold. Pwede mo siyang gawing salad o chilled na side dish. Kung talagang kailangan i-reheat, stovetop low heat lang at huwag paulit-ulit. Mas safe, mas healthy. 2. Potatoes, the botulism risk. Next, patatas. Isa sa pinakapaboritong gulay ng Pinoy. French fries sa fast food, nilaga sa sinigang, mashed potato sa handaan, kahit saan, pasok si potato. Pero alam mo ba na isa rin siya sa pinakadelikado kapag nireheat ng mali? Ito ang nangyayari. Kapag niluto ang potato, okay pa siya. Pero habang lumalamig, nagkakaroon ng tinatawag na resistant starch. In small amounts, good ito kasi prebiotic siya for gut health. Pero ang tunay na problema, kapag pinatagal mo at nireheat ulit, nagiging breeding ground siya ng Clostridium botulinum bacteria. Ito yung bacteria na nagpo-produce ng botulinum toxin, isa sa pinaka-dangerous toxins na kilala sa buong mundo. Walang amoy, walang lasa, pero pwedeng magdulot ng dizziness, nausea, o worst case, paralysis. Madalas ginagawa natin nilaga o adobo may patatas. Tapos sobra yung niluto, so iwan sa kaldero overnight, then iinit sa umaga. Mukha siyang okay, pero risky na pala. Lalo na kung nakabalot sa foil kasi walang oxygen, perfect para dumami yung bacteria. Tip: kung may natirang potato dish, ilagay agad sa airtight container, huwag iwan sa foil. At i-reheat lang once, preferably sa stove o oven, para pantay ang init. Kung lagpas 2 araw na, itapon na lang. Huwag nang sayangin ang kalusugan mo sa tipid. 3. Eggs, the oxidized cholesterol danger. Sino bang Pinoy ang hindi mahilig dito? Budget-friendly, high protein, versatile, pwedeng almusal na pritong itlog, boiled sa baon, o pampadagdag sa ulam. Pero eto ang catch. Kapag nireheat mo, nagiging hazard din. Ganito kasi, fresh cooked eggs equals healthy proteins and choline para sa brain.
Pero kapag nireheat, lalo na sa microwave, nagkakaroon ng oxidized cholesterol. Yung oxidized cholesterol na yan nagpo-produce ng compounds na tinatawag na oxysterols. According to research, ito ang nagtitrigger ng inflammation sa katawan. At alam natin na inflammation equals ugat ng halos lahat ng malalang sakit tulad ng heart disease, stroke, at dementia. Nag-boil ka ng isang dosenang itlog Sunday para baon buong linggo. By Wednesday, nag-microwave ka ng isa. Ayun, oxidize na ang cholesterol ng yolk at unti-unting nadadagdagan ang risk sa katawan mo kapag ginagawa mo ito madalas. Tip, kung gusto mong mag-meal prep ng itlog, mas okay kainin cold. Halimbawa, gawin mo siyang palaman sa tinapay, halo sa salad, o diretsong snack. Kung reheat talaga, stovetop low heat lang. At huwag iwan ng matagal sa ref, within 2 hanggang 3 araw, kainin na. 4. Chicken. Protein damage and inflammation. Number 4, chicken. Eto na, maraming guilty dito. Kasi sino ba naman ang hindi nagluluto ng malaking batch ng adobong manok o inihaw na chicken tapos itabi for the next day? Convenient, di ba? Pero dito nagtatago ang risk. Ayon sa experts, kapag nireheat mo ang chicken, lalo na sa microwave, nagbabago ang protein structure niya. Nagiging rubbery, mahirap tunawin, at mas prone mag-produce ng AGEs, Advanced Glycation End Products. Ano ang epekto ng AGEs? Chronic inflammation. At ang inflammation connected sa lahat ng major diseases, arthritis, high blood sugar, heart disease, at dementia. Sunday, nagluto ka ng 1 kilo adobo. Monday, reheat sa microwave para sa baon. Tuesday ulit, microwave pa rin kasi convenient. Hindi mo alam, kada init mo, naglalabas na ng harmful compounds yung manok. Tip, kung may natirang chicken, gawin na lang cold dish, chicken salad, sandwich spread, o wrap. Kung reheat talaga, huwag sa microwave. Use stovetop at low heat para hindi masira ang protein. Mas safe, mas masarap pa. 5. Mushrooms, oxidative stress generator. At last, number 5, mushrooms. Alam natin, healthy sila. May antioxidants, beta-glucans para sa immune system, at low calorie pa. Pero sila rin ang isa sa pinaka-sensitive pagdating sa reheating. Kapag fresh cooked, perfect sila, flavorful, nutrient-dense. Pero kapag in-store tapos nireheat, yung proteins nila nagiging harder to digest at yung fats nag-o-oxidize.
Resulta, oxidative stress, isa sa main reasons ng aging at memory decline. Gumawa ka ng creamy mushroom sopas o adobong kabute. May natira, tapos ininit sa microwave kinabukasan. Mapapansin mo, watery at rubbery na siya, at minsan, slimy pa. Hindi lang pangit ang lasa, sign na yon na chemically nagbago na siya. Tip: kung may leftover mushroom dish, kainin cold, parang salad with olive oil. Kung i-reheat, stovetop low heat lang. Pero the best pa rin, lutuin lang yung sapat sa isang kainan para iwas tapon at iwas sakit. Ayan mga kaibigan, natutunan natin ang 5 pagkain na dapat iwasan i-reheat: spinach, potatoes, eggs, chicken, at mushrooms. Lahat sila nutritious at masarap. Pero kapag mali ang storage at paulit-ulit ni-reheat, nagiging source ng toxins, bacteria, at compounds na nagpo-promote ng cancer, inflammation, at dementia. Hindi kailangan iwasan ang mga pagkaing ito. Ang sikreto ay nasa handling at preparation. Mas piliin ang fresh, iwasan ang paulit-ulit na reheat, at laging tandaan, maliit na habit changes ngayon ensures malaking protection para sa kinabukasan ng health mo. So alin dito ang pinaka nakakashock para sa iyo? Yung spinach na nagiging toxic o yung chicken na naglalabas ng inflammation triggers? Comment mo sa baba. Gusto naming marinig ang thoughts mo. Kung nagustuhan mo itong video at natututo ka, please hit like, share, at subscribe para updated ka sa mga health tips na ganito. Salamat sa panonood mga kaibigan, at tandaan, what you eat and how you prepare it can either heal you or harm you. Ingat lagi, and see you in the next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.